So, adi kami guys sa may harani, harani na hiton Buray. Ano yun? Harani at Buray o may kolonya. Ayan o, naplatan kami ito yung mga kasama namin. Bayanihan of the people. So, naplatan ang aming sinasakyan. Yan, ginagawa na muna ang paraan. Buti na lang at mayroong reserva.
Ikanan to ko nag
Buti na lang mayroong kasama.
Kita kanina.
<laughs> Kay diri te kadto ada yana ini hakuan. Oo. So guys, dyan na nga pala kami sumakay sa kotseng yan kasi yun nga medyo natagalan pa ang paggawa ng gulong. So nandito na kami guys sa may um, Tinago Covered Court kung saan gaganapin ang Enter Fellowship.
Diri na kami sa Tinago Convention Center. Adi pa na mga kasama. <laughs> Wala ton laanay namon didi.
Yan, yan, wala tayo rin.